Bukod sa dalawang lalaking ito, hindi namin alam kung sino ang maglalakas loob na magnakaw ng mga mamahaling kotse at motorsiklo at ipagyabang ito hanggang sa sila ay mahuli. Si Jonathan Dougan at Matthew Murphy na parehong galing sa Manchester, England ay nakakulong ng 9 na taon at 4 na buwan matapos silang umamin sa conspiracy sa pagnakaw sa Northern Manchester, Bury at Salford. Mula noong November 2012 hanggang June 2013, pinasok nila ang bahay na may bahay at nagnakaw ng mamahaling kagamitan at sasakyan. Pagkatapos ay nag-post sila ng mga litrato kung saan kasama nila ang mga nanakaw na kotse, patunay ng kanilang sosyal na lifestyle sa Facebook. Kabilang sa kanilang mga nabiktima ay isang mag-asawang may cancer. Kinuha nila ang Honda Accord ng mag-asawa at ito ay natagpuang nakabalot sa isang puno sa Openshaw, Manchester matapos ang isang 70 miles per hour na police chase. Nahuli rin sa wakas ang dalawa nang nakakuha ng matibay na ebidensya sa Facebook ang pulis. Isang pangatlong magnanakaw na si Daniel Breeze ang masisentensya itong darating na buwan matapos siyang umamin sa conspiracy to steal. Nalaman ng Manchester Crown Court kung paano nila naapektuhan ang buhay ng mga residente nang sila ay na-link sa 14 na kasong pagnanakaw.